Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa manipulasyon ng string sa Python. Maaari kang matuto ng iba't ibang manipulasyon ng string, tulad ng paggawa at pagkokonekta ng string, paghahanap, at pagpapalit, kasama ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mayroong iba't ibang paraan upang manipulahin ang mga string sa Python. Nasa ibaba ang panimula sa mga karaniwang ginagamit na operasyon sa string. Sa Python, maaaring lumikha ng mga string gamit ang single quotes, double quotes, o triple quotes. Ipinapakita ng code na ito kung paano gumawa at magpakita ng mga string sa Python gamit ang single quotes, double quotes, at triple quotes. Upang magkonekta ng mga string, gamitin ang operator na plus, fstrings, o ang str format na paraan. Ipinapakita ng code na ito kung paano pagdugtungin ang mga string sa Python gamit ang operator na plus, fstrings, at ang paraang str format. Upang ulitin ang mga string, gamitin ang operator na asterisk. Ipinapakita ng code na ito kung paano ulitin ang mga string sa Python gamit ang operator na asterisk. Para makuha ang haba ng isang string, gamitin ang function na len. Ipinapakita ng code na ito kung paano makuha ang haba ng isang string sa Python gamit ang function na len. Gamitin ang pag-index o paghiwa upang makuha ang mga partikular na karakter o substring sa loob ng isang string.
Ipinapakita ng code na ito kung paano kumuha ng tiyak na character o substring mula sa isang string sa Python gamit ang indexing at slicing. Dahil itinuturing ang mga string bilang sequence types, maaari mong iproseso ang bawat karakter gamit ang for loop. Gamitin ang mga paraan na str, find, at str, replace, upang maghanap at magpalit sa mga string. Ipinapakita ng code na ito kung paano maghanap ng string gamit ang paraang str, find, at palitan ang string gamit ang paraang str, replace, sa Python. Upang palitan ang mga string sa uppercase o lowercase, gamitin ang str, upper, str, lower, str, capitalize, o str, title. Ipinapakita ng code na ito kung paano gawing uppercase, lowercase, at title case ang mga string sa Python. Upang putulin ang isang string gamit ang isang partikular na delimiter, gamitin ang str, split, at upang dugtungan ang mga elemento ng isang listahan, gamitin ang str, join. Ipinapakita ng code na ito kung paano hatiin ang isang string gamit ang str, split, at pagdugtungin ang mga elemento ng list gamit ang str, join, sa Python. Upang alisin ang white space sa isang string, gamitin ang str, strip, strl strip, o strr strip. Ipinapakita ng code na ito kung paano tanggalin ang white space sa unahan at hulihan, o mula sa alinmang gilid ng isang string sa Python gamit ang str, strip, strl strip, at strr strip.
Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga operasyong ito, maaaring maisagawa ang iba't ibang manipulasyon ng string sa Python. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.